Maliban sa Metro Manila, binaharin ang Olongapo City at Zambales na inilagay pa sa Orange Rainfall Warning kaninang umaga. May ulat si Katleya Antonio. Dahil sa labis sa pangamba, pinigilan ng grupo ng mga estudyanteng ito na makikitang sumusugod sa baha sa barangay Old Cabalan sa Olongapo. Malakas kasi ang water current, kaya delikado kung pilit na susuungin pa ito ng mga bata. Na natiling masama ang panahon sa kabila ng paglaba sa Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Guring. Ayon sa pag-asa, panibagong nagpapaulan sa bansa ang habagat at severe tropical storm hana. Nagmistulang dagat naman dito sa Iloilo dahil sa taas ng baha. Napaligiran na kasi ng tubig ang lugar. Gumamit na rin ang mga ito ng styro para malipat ang kanilang mga gamit. Dahil itinaas ang orange rainfall warning sa probinsya, sinuspindi na ni Olongapo City Mayor Atty. Roland Paulino Jr. ang mga klase sa lahat ng antas ngayong araw. Umalalay din ng LGU sa mga stranded na pasahero pa sa kanilang tahanan. Katlea Antonio para sa bayan.